Ayan mga ka-farmers, may konting tips lang ako na ituturo sa inyo kapag gusto nyo maging malusog yung bunga ng ating kamatis or mas dadami yung kanilang bunga.
Ito, konting tips lang po para po may idea din po kayo. Ito natutunan ko lang din po sa iba. Ayan, ito po. Gamit yung gunting. Ayan.
Ayan, nakita niyo yung bulaklak na yan. Ayan, yung bulaklak na yan. Meron siyang tangkay dito sa lalim. Pero yung bulaklak niya nandyan sa pinakatangkay niya. So yung bulaklak na yan, para magiging successful siya na magiging bunga or magiging malusog,
Ang pinaka-tips dyan, puputulin natin tong pinaka sanga na to. So wala naman na siyang continuous na <clears throat> magiging future na sanga. So magiging tangkay na lang siya ng bunga. So para yung nutrients nito ng sanga nito, na supposedly dito siya pumupunta. Dito pumupunta yung nutrients niya. Ang mangyayari, pupunta yan lahat dito sa bulaklak. So mas magiging malusog po yung bulaklak niya at magiging bunga agad. So ayan, puputulin natin siya. Huwag masyadong malapit doon sa pinaka tangkay ng <clears throat> bulaklak. Dito lang, medyo distansya lang. Ayan, ayan po. Ayan.
So ayan, tingnan nyo. Ayan, magiging ganyan siya. So ang mangyayari niyan, yung nutrients na galing dito sa pinakapuno, didiretso yan sa bulaklak, tsaka sa magiging bunga niya. Tsaka magiging malusog po yung kanyang bunga.
Ito po yung magiging halimbawa niyan.
Ito, ayan nyo. Yan yung magiging pinaka the best example niyan. Di ba, malusog siya. Kasi pinutol ko to dito. Actually, dalawa to eh. Pinutulan ko na yan. Kasi dahon lang naman siya. So buong nutrients niya dito lahat, diretso yan sa bunga. Kaya malusog siya kaagad. Mga 3 araw lang yan, ganyan na siya oh. 3 araw pa lang yan. Yan po yung pinaka-update mula nung kumuha ako ng videos nung nakaraang araw, 3 araw nakalipas. Yan siya oh, ang bilis. Kasi nga, yung nutrients dito, diretso dyan sa bunga niya. Ito pa. Ito pa sa kabila. <clears throat> Sa kabila. Yan. Ito din, pinutulan ko din siya. Ayan, nagkaroon din siya ng bulaklak sa gilid niya oh. So magkakaroon pa siya ng bunga niya.
Yan. Masagana yung pamumulaklak niya kasi yung mga dahon na hindi naman na kailangan, pinutol na natin. Yun oh. Ang ganda ng kanyang bunga.
So, yan lang mga tips natin. Ito din sa kabila. <clears throat> Yan. Ay, hindi ko makuha ng video. Yan, ito din. Kakaputol ko lang yun nung kahapon. So, yung bulaklak na, nagiging bunga kagad oh.
Yan yung pinaka-result ng ginawa nating trimming.
Yan. Yan lamang po. At sana may konti kayong
natutunan. Sharing lang po. Thank you hanggang sa susunod na videos po. Salamat sa walang sawang panonood.